Yo, what's up mga katutu? Magandang umaga po sa inyo. Yan, at uh, sa video ito, at uh, papanta tayo ng pamanti natin ngay- ngayon at uh, nilatag natin kagabi. Hindi na tayo nag-video kasi mag-isa lang naman tayo mga toto. Yun, uh, sa muli, maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Salamat po ulit at uh, let's go. Fishing di tayo. Uy, dami isda oh. Dami isda. Panta tayo mga toto. Uy. Bilisan ko rin. Parang nawala yung lambat ko. Ano ata yung lambat? Lusan. Ang mga toto, iwan natin dito. Parang lusan. Hindi yung lambat natin. Bali, ilalagay lang po natin sa dibdib ng camera natin. Dami mga similya. Hatakin na lang natin mga toto. Para hindi na naman tayo mabasa. Ano. Parang may nag-ano na. Parang may pumantaw na. Tingin nyo ba mga toto, may huli kaya tayo? Bali, nagpapoy na po tayo doon mga toto. Gabi po natin nilatag ito. Makahuli tayo ng isda. Para may pang-ulam na naman tayo.
Sariwang mga pang-ulam. Yan yung ginamit natin palutang kagabi oh. Bato. Yan, tanggalin na po natin. Tapos doon tayo sa, sa may pangpang. Doon tayo mag ano. Doon tayo mag uh, ano nga yung tawag? Doon tayo magtanggal. Yes. Yeah. Nangyari. Kang yan. Ito. Lagay na natin yun. Tanggal din natin. Uy, meron. Meron na kagad mga toto. Ito pangpang. Sa pangpang tayo. Uy! Uy! Laki nun. Laki nun. Ano kaya yun? Tilapia! <laughs> Tilapia! <laughs> May favorite! May favorite! May favorite tilapia. Doon tayo sa gilid. Sa pangpang tayo. Sa, mag-ihaw na lang tayo mga toto. So wala tayong dalang asin ah. Sa pangpang tayo, sa pangpang. Ayan. Ito po yung iniwan natin kagabi. Kaya, akin lang natin. Oh. Sa pangpang. Tilapia. Tilapia. Saan ka na? Tilapia. Hatakin lang natin hanggang sumunod siya. Ang dami isda doon, oh. Ang dami isda doon ano. Ano to? Marami. Kung wala ah. Kaya atas toto ngayon ah. Tingnan natin. Uy, meron. Ano? Tilapia. Masasarap yung tilapia dito. Gatungan lang naman natin yung mga dugo. Ang yung tilapia. Tingnan muna natin dito. Malalim kasi doon banda. Walang naligaw na bangos ngayon ah.
Walang naligaw na bangus. Kaya nga. Sila kagabi. Ang huli natin. Laki natin. Kasunod naman yan eh. Oo. Ano? Walang naligaw na bangus. Wala. Kunti lang huli natin ngayon ah. Kunti lang. Ano na ano? Uy, may malaki! May malaki! May malaki! May malaki mga katutu! May malaki! Ano yan? Banak! Malaking banak. Hmm. Kakahuli lang. Malaking banak. May bakal. Tara, let's go. Kunti lang yun ah. May pangulam tayo. Pang ihaw-ihaw. Hmm. Konti biyaya pa rin mga katutu. Biyaya yan. Wala sila gaano ngayon. Hindi sila marami. Ito ang ginamit natin kagabi oh. Ano bang ano? Na palutang. Hindi sila naligaw ngayon sa pangpang. <laughs> Parang alam na nila dito mga katutu na ano, na may pamanti. Taas na natin. Biyaya pa rin eh. Sa ulam. Malaki pa rin to. Malaki pa rin to. Sa malaking banak. Ihaw ngayon. Okay.
Saan ka na? Mm. Laki oh. Kakahuli lang nito. Pero lang yung bangos ah. Biyaya. Banak. Kanina madaling araw siguro to. Okay. Yan naman na. Dito na rin tayo maglinis mga toto. Linisin na natin dito. Aga pa naman. Mas mamaya may pasok pa tayo. Bali babaunin natin yung mga sobra na nahuli natin dito. Para may ulam-ulam na naman tayo. Oo, dito. Sa kabila may tilapia. Pero hindi gaano marami may mga toto. At least, uh, thank you Lord pa rin. Biyaya pa rin ito mga toto. Kasi ano, may pang ulam-ulam na. Sariwa. Oo. Oo. Tilapia. Ako ang dalawang tilapia lang makukuha natin dito kasi maliit yung dalawa. Bali ano po natin ito mga toto. Balik po natin. Para para sa dating ng mga buwan, may huhulihin pa tayo. May ano pa tayo. May uulamin na naman tayo. Sariwa naman yung mga isda. Yan. Tilapia. Itong dalawa po mga toto, maliit siya. Pabalik po natin. Lulusot naman to. Babalik natin para dumami pa sila. Parang walang gaano ngayon na ano, naligaw sa pangpang ng mga bangus.
Yan o. Solid na naman yung pang-ulam natin. Balik kayo. Parami pa kayo. Para may huli pa kami sa darating na mga buwan. Yan. Ito lang po yung nakuha natin. Hindi gaano marami ngayon. Hindi tulad ng mga nakaraang ano natin. Na marami yung huli. Huli natin na. Kaya anuhin ko lang po muna ito katuto. Tapos linisan na rin natin yung isda dito. Dito na rin po tayo mag-almusal. Ayan, linis muna tayo mga katuto ng isda. Let's go. Ito mga katuto, dito na po tayo. Linis na po tayo ng isda natin. Anuhin lang po natin to, iyawin. Para may ano tayo. Ulam-ulam na naman tayo. So, ulam-ulam. Hmm. Saan? Dalawa. Ano lang po yung nahuli natin. Hindi, hindi gaano marami. At least uh, may ulam tayo. May ulam tayo ngayong araw na ito. Ah, ngayong umaga na ito. Biyaya pa rin ito mga tuto. Walang naligaw ngayon sa pangpang. Taba. Taba ng banak. Gabi na yun dito. Ayos na. Ayos na mga toto, may pangihaw na tayo. May ulam na naman tayo. Dito alam mo naman, dito tayo umasa. Sa ano, dagat lang. Biyaya oh. Laki pa rin. Tara, let's go!
Let's go po mga katutu. Luto na po tayo mga katutu at uh, sakto na yung oras natin. Baka yung pinabaga natin doon, maano na siya. Uh, bagang-baga na po siya. Let's go mga katutu. Samahan niyo po ako at uh, pag-ihaw tayo ng isda. Tara, let's! Ayun na po mga katutu. At uh, dito na po tayo. Siyempre, sasalang na po natin. Isda natin. Ay, nakuha. Ano? Sarap nito. Dito lang naman ito maluto mga katutu. Itong piraso. Oh. Ano? Let's go. Yan na po mga katutu. Balik na rin na po natin. Yun, sarap. Hindi siya ganang ano. Tutong. Sariwang sariwa. Tapos kanina may nadakma tayong alimango. Isang piraso lang. Yun o. Hindi siya ganang tutong mga toto. Pero sakto ang luto natin. Ano, balak ko. Grabe. Nagmamantika. Halos mantika na yung lumalabas sa kanya. Alimango. Ano? Ito sa alimango. Paluto na yung mga toto. At uh, kain na tayo maya maya. Let's go. Yan o. Pakunti lang huli natin ngayon. Pero ayos na. Ulam na to. Itong dalawa, itong isa mga toto, baunin natin ito sa trabaho. Isang tilapia. Tapos yung kainin natin yung kalahating banak siguro. Uwi din natin. Yan po. Kain na natin nito mga toto. Let's go. Yan po mga katoto, luto na po. Yan at uh, nagmadali lang po tayo nagluto dito mga katoto. Kasi yung ano po dito, yung sobra po dito na ano, na luluto, uh, uwi natin mga toto para sa pangulam natin sa ba, uh, salamat po sa araw na ito na binigay niyo pong biyaya sa akin at uh, Lord, maraming salamat din po sa araw-araw na pagbigay ng gabay sa aming pamilya, pati na rin po sa aming viewers at lagi niyo po silang pag-ingatan at uh, mga kasama natin, lagi niyo rin po silang pag-ingatan. Amen. Yan po mga katoto, kain na po tayo. Mukbang lang po tayo dito. Tapos itong alimango kanina nadaanan natin sa ano, sa gilid lang. At uh, dinakma natin. <laughs> Yan, buksan po natin mga toto. Natin yung aligi niya. Sarap nito.
Oh, tigas ah. Taba. Grabe yung aligi. Taba ng aligi. Mm. Ah. Ano po tayo mga katuto? Saan lang po natin itong alimango. Grabe na naman yung aligi oh. Grabe oh. Mga katuto yung aligi niya oh. Ano? Yan. Unang subo po para sa inyo mga katuto. Kain po tayo. Mm. Taba. Sarap. Mm. Kain po. Mm. May baon tayong kanin. Mm. Sarap. Mm. Ang taba. Open na lang sabaw. Oh. Ah. Grabe. Grabe yung aligi niya. Ang taba ng alimango. Hindi karamihan yung huli natin ngayon pero sariwa. Ganun lang ang buhay. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm. Ayan po. Tilapia. Taba. Sariwang sariwa mga toto. Hmm. Kain po. Sarap. Hmm. May pangbaon na naman tayo. Yung ulam po namin araw-araw isda.
Kagabi paksiw yung ulam namin. Paksiw ng mga banak. Mm. Malasa. Ang sariwa mga luto. Mm. Sarap. Mm. Di sila ngayon, <clears throat> di sila ngayon puma pumagilid sa pangpang. Mga bangos. Sarap. Kabila may namimingwit. Yung mga luto. Banak, buksan natin. Sobrang taba ng banak. Yung banak na lang pala uwi natin mga luto. Sarap. Mm. Panalo. Ang the best na ulam. Inihaw. Mm. Okay. Mm. Sa muli po, maraming maraming salamat po mga luto. Pero bago tayo mag ano, shoutout muna tayo.
Shoutout pala kay Ma'am Earl Erlene Rendon. Yan, shoutout po sa inyo, ma'am. Babayan ko po si ma'am, taga Pontevedra. Shoutout po sa inyo dyan, ma'am. At ingat po kayo palagi. Sa muli, maraming maraming salamat po sa mga taga-suporta natin dyan, sa mga silent viewers at sa nagko-comment po ng ating ng channel. Uh, maraming salamat po sa inyo mga comment at uh, mga like, share din po. Ingat po kayo palagi dyan and God bless po sa inyo mga ito. Sarap ito. Taba ng sipit niya. Sariwa-sariwa. Ayan. Yun. Hmm. Sarap. Malinamnam. Sariwa-sariwa. Ang sunod, dito naman tayo maglatag sa baba. Makahuli tayo. Hmm? Taba ng sipit. Dito yung laman na napunta sa sipit mga toto. Kaya malakas tong sipit niya. Pag nakagat ka nito, yari na. Taba oh.